Hello guys! Isa ka rin po ba na nahihirapan na i-delete yung pong video nyo na may violations? Or isa ka po sa nagkaroon na po ng violations like po unoriginal content and limited originality of content, a flag content, flag for behavior, not recommendable na account, at demonetize nga po na account. Dahil nga po dyan guys, hindi po natin na-delete po mismo yung pong ating video at yung mga existing po na video po natin na may violations or restrictions na hindi po natin nalinis, natanggal po ng maayos ang mga video po natin na may violations. Kaya guys, ito pong video po na ito, sundan nyo po ito at tuturuan ko po kayo kung paano po ito
tanggalin.
Facebook account at dito po sa may tatlong line po dito sa gilid at dito po tayo sa settings. At dito nga po tayo guys sa page settings. So page po guys ang ginagamit ko, pag profile po yung ginagamit nyo, so doon po kayo sa inyo pong profile settings. At dito nga po tayo guys, scroll po natin siya pababa at dito po tayo sa activity log. At dito nga po guys, ano po, dito po tayo sa makikita po natin yung activity history po natin. Nandyan po yung mga na-delete po natin na mga videos or atin po mga posts na pwede po natin siyang i-recover, no? And then, dito po tayo guys sa your activity across Facebook. Okay, so dito nga po natin makikita lahat po. Ayan po, yung mga comments and reactions po natin, yung post po natin, ayan yung mga activity po, your tag in, save items and collection, messages, groups, reels, stories, events, pages. Ayan, nandito po lahat guys. Ayan, kunwari po, meron po kayong a violation dito po sa inyo pong comments. So, i-manage comments and reactions lang po natin. So, magpapakita naman po dito guys lahat po ng mga comments. Ayan po, by date po yan. Kung matatandaan nyo po yung date po na kung saan nag-comment po kayo na alam nyo po na may violations, ayan, so pwedeng pwede nyo po siyang i-search. So, dito po tayo sa my filters. Ayan, so dito po tayo sa date. Ayan po. So, halimbawa, kung ano po yung date po ng yung araw po na nag-comment po kayo. Ayan, so and then, halimbawa, dito po tayo sa September 20, okay? So, i-done po natin. Okay, so andito nga po lahat guys, nagpapakita po lahat ng mga comments po noong September 20. Ayan, kung gusto nyo nga po siyang i-delete, ayan, dito po tayo sa may tatlong dot. At dito nga po tayo guys sa delete. Okay, so ganun lang po. Ganun din po guys sa post. Yung mga post naman po. So ito nga po guys yung mga pinopost po natin. So dito po yung mga pinopost po natin ng mga video. Ayan po. Kung kunwari, kung meron po kayong gustong yung date, yung araw po. Ayan, dito rin po guys sa filters. Ganon din po siya.
Ayan po. So, ganyan din po siya. Ayan. So, and then, kung gusto niya nga po siyang i-delete, ayan. So, dito lang po ulit sa tatlong dot. Okay? And then, move to recycle bin na po siya. So, move to recycle bin. So, ang ibig sabihin na yung post po na yon is mamomove pa po siya. So, hindi pa po siya totally, guys, na madedelete. So, mamomove pa lang po siya dito po sa, eto po, dito po sa recycle bin. So, ang ibig sabihin, guys, ano po, lahat po ng mga within 30 days, pag hindi po natin yon na-delete or gusto po natin i-recover yung pinost po natin na video po na yon is pwedeng pwede po natin siyang i-recover within 30 days. So, pag hindi po natin na-remove po, dinelete po mismo, no, 30 days, magde-delete po siya ng kusa. Si Facebook mismo po ang magde-delete nun. Okay, so ganun lang po siya, guys. And then, dito po sa activity you're tagged in, ayan, post, photos, and comments you've been a tag in. So, ito po, guys, yung mga nakatag po sa inyo. Ayan po, yung mga na-mention po sa inyo, yung mga na-mention ka po, yung sa natag po, yung na-mention ka po sa comment. Ayan, andito po lahat. Pag gusto nyo nga po siyang i-delete, ayan, dito po sa tatlong dot, ayan po, i-remove tag po natin, or kung gusto mo siyang i-report, ayan, so pwedeng pwede nyo po siyang i-report, guys, kung alam nyo po na yung tag na naitag po sa inyo na post, comments, or ano man po yun, pwedeng pwede nyo po siyang i-report. So yun po, guys, yung kagandahan para maiwasan nga po natin yung violations po natin. Okay, so ganun din po, guys, sa Reels. Ayan, so mas maganda po kung i-explore nyo po mismo. Ayan, sobrang dami, guys, oh. Makikita nyo po lahat po dito. So, i-explore po ninyo para alam nyo po, para alam po natin, para maiwasan po natin any violations or restrictions po mula kay Meta. So, yun lamang po, guys. Kung meron po kayo katanungan, mag-comment lang po kayo dito sa baba at wag na wag nyo nga pong kalimutan. Ayan po, i-follow po, mag-subscribe at pa-share na rin po ito pong video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!